Hello, hello guys. Maulan sa amin dito guys. Lalabas ako guys kasi kukuha ako ng gulay. Kukuha ako ng kalamunggay guys. Ulamin namin mamaya. Hmm. Guys, nandito na ako sa labas. Konti na lang yung dahon ng kalamunggay ko guys. Ito lang yung malapit. Ito guys. Kuha ko ng kalamunggay. Ulamin namin ito mamaya guys. Tsaka may okra pa guys. Oh. Maggulay kasi ako guys kasi yun ang ulam namin. Ang ulan naman. Hmm. Ay, nabalik guys. Naulan man. Uwi na ako guys. Tama na to. Magsabaw na lang ako guys. Kasi wala kaming ulam ngayon eh. Ang sarap ng sabaw ng kalamunggay. Kaya guys, uwi na ako guys. Bye.